Magandang hapon mga kalapatid. Ayan yung ating uh, pasisyo dito na maganda at mabait. Nahawaan yata ng mga tukod oh. May sakit na siya mga kalapatid. Panoorin natin mga kalapatid. Mga kalapatid, may uh, tanong lang pala ako sa inyo. Ako hindi pa nakakasubok mag-sali uh, sa mga club. Kapag halimbawa yung mga kalapati kaya natin mga kalapatid ay naisali natin sa club at ganito ang nangyari, may pananagutan kaya yung club mga idol? Kasi kawawa yung ating mga kalapati kapag uh, ganito ang nangyari. Pero hindi ko alam talaga ang totoong nangyari ito mga idol dahil nga dumaan lang ito sa aking newsfeed. Uh, gusto ko lang itanong sa inyo kung may pananagutan ba sila dito. Panoorin natin ang ating video. Silipin natin yung mga tukod natin mga idol. Nandito lang yung mga tukod natin nagtatago sa likuran nitong mga pinder na to. Ayan o. Dito sila sa ilalim oh. Lalaki talaga ng mga tukod natin oh. Gagandang mga kalapati talaga ito mga idol. Hmm. Tignan nyo naman mga tukod natin. Yan, apat yan. Tapos yung isang nagpapakasta. Baka saan kaya nagtago na naman yun. Baka dito kasi mag-iitlog sa ilalim nito. Sayang lang. Ginawa natin ng pugad doon. Ayaw naman doon mag ano, nagapunta lang siya pero umaalis din kasi gawa nga na siguro ng mga tao. Hmm. Oh, nandun na sila uli lahat. <laughs> Ikot-ikot lang yan sila dito mga idol. Ay. Yan sila mga idol. Kain na naman sila. Ang lalaki niya, no? Maganda.
Agaw-agaw sa tinapay. Gusto talaga nila mga tinapay yung pagkain. Saglit lang yung isang tinapay ay oh. Tapos meron tayong kinulong na isa mga idol. May kinulong tayong isang kalapati. Medyo matamlay na naman siya. Mga idol. Ito. Matamlay yung isang kalapati natin. Sinisipon. Yan, lagyan ko na yung tubig niya ng paminta. Para baka maulian siya, uminit yung pakiramdam.
Tapos mga idol, di ba bumaba kami? Di ba nag-day off kami ng three days. Yung isang ano natin, yung huling uh, upload natin na Iran, ay masamang balita kasi nakita na lang nung kasamahan namin dyan sa ilalim ng box na yan, uh, matigas na. Eh, tinapon na lang daw nila sa dagat. Kasi dumating naman talaga dito yon, medyo ang tamlay niya. Yun nga lang, siguro may sakit siya. Kaya ito, may nahawa na namang isang kalapati tayo. Ilagay ko lang muna dyan, at least uh, hindi na siya makahawa ng ano. Yun, no? Ay, yung ating ibang mga tukod nung nakaraan ba. Hindi pa rin siya umiitlog. Pero umakyat na sa pugad. Hindi pa rin siya, pero hindi lang siya umiitlog. Nandun sila. Pupunta sila doon sa pugad, pero hindi pa, pero malapit na yan. Kukuha na sila sa pugad eh. So gusto nila ng tinapay, oh.
Ito mga idol yung tukod natin last year. From Kuwait din ito. Yan oh. Napakaganda rin yan mga idol nung dumating dito. Ang tikas niyan. Kaso nga lang nung time na pumunta siya dito, mayroong pusa dito. Yan, kaya napilay siya. Kamuntik na lang talaga yan. Swerte pa rin at hindi siya napuruhan. Naka-recover siya mga idol. Pero hirap na siyang lumipad dahil nakakakon yung kanyang hita at kanya yung pakpak. Pero ngayon mga idol, naglulugon siya at kumuko na yung mahaba na yung kanyang pakpak. Makakalipad siguro siya pero hindi siya makakatungtong. Kaya mga idol, update dito sa Kuwait na to na kinagat ng pusa. Painumin natin ang Panadol. Pangalawang inom na niya ito. Medyo nag-okay-okay na siya mga idol. Ah, mabuti mabait siya. Ito yung ating kalapati ito mga idol. Nagkaroon ng ano, mukhang nahawaan ng mga tukod. Yung mga tukod natin ba, mukhang nahawaan siya. Oh. Kakasipon siya. Ganda pa naman ito. Ito yung aming pasisiw dito. Ang ama nito, ah, brown sugar, kulay brown. Tapos yung nanay nito, dark chicken. Ito yung lumabas na anak nila.
Yan. Sana maulian. Dahil yung kapatid nito, nawala na. Gawa ng sinipon din. Pinainom ko siya ng ano, may paminta. Tapos ngayon, sinusubukan ko siya ng Panadol. Sana maulian siya mga idol. Pakawalan na natin. Ganda nito, sana maulian. Oh, nanghihina talaga siya eh, oh. Oh. Nanghihina siya. Diyan lang muna siya mga idol. Lumipad na si, ano, saan na pumunta yon? Ayan, malaking kalapati. Dadapo sa barko natin. Ito yung malaking tutukod ngayon sa barko natin mga idol. Ayan oh. Happy New Year! Welcome on board! Dapo sa natin mga idol. Ayun, nakadapo na sa barko natin mga idol. Thank you for watching. Happy New Year everyone. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayo mga kalapatid.
Hello mga idol, thank you for watching. At kung bago ka lang dito, huwag mong kalimutang mag-follow, like, and share. Thank you. Bye-bye.